Alam mo ba ang tunay na pinagmulan ng Banaue Rice Terraces? Alam mo ba na ang Banaue Rice Terraces, na madalas tawaging ikawalong wonder ng mundo o Eighth Wonder of the World, ay hindi lang simpleng hagdang-hagdang palayan? Ayon sa mga eksperto, itinayo ito ng ating mga ninuno mahigit 2,000 taon na ang nakalilipas, gamit lang ang kamay at simpleng kagamitan. Gaano katanda ang Banaue Rice Terraces? Ayon sa UNESCO at National Commission for Culture and the Arts, NCCA, ang Banaue Rice Terraces ay tinatayang mahigit 2,000 taon na. Itinayo ito ng mga ninuno ng Ifugao bilang isang sistema ng sustainable farming upang mapanatili ang kabuhayan ng kanilang tribo. Paano ito itinayo? Walang modernong kagamitan noon. Gumamit lang ang mga sinaunang Ifugao ng simpleng bato, putik, kahoy, at kanilang sariling lakas ng katawan upang mabuo ang hagdang-hagdang patubigan. Ang istrukturang ito ay isang halimbawa ng indigenous engineering, kung saan sinigurado ng mga Ifugao na hindi ito guguho sa kabila ng matarik na bundok. Bakit hindi natutuyo ang palayan? May kakaibang irrigation system ang Banaue Rice Terraces kung saan ang tubig ay nagmumula sa mga sapa at ilog sa tuktok ng bundok na dumadaloy pababa upang matustusan ang buong palayan. Dahil dito, hindi kailanman natutuyo ang mga hagdang palayan kahit tag-init. Bakit ito mahalaga? Noong 1995, kinilala ito bilang isang UNESCO World Heritage Site na nagpatunay sa halaga ng kultura at kasaysayan ng Ifugao sa buong mundo. Ang disenyo ng terraces ay isang perpektong halimbawa ng sustainable agriculture, kung saan ginagamit ang natural na anyo ng lupa upang mapanatili ang ani sa mahabang panahon. Ang Banaue Rice Terraces ay madalas tawaging Eighth Wonder of the World, ngunit mahalagang linawin na ito ay isang non-official title na ibinigay ng mga dayuhang manlalakbay at historiador dahil sa kahanga-hangang pagkakagawa nito. Hindi ito opisyal na kinilala bilang isa sa New Seven Wonders of the World, ngunit nananatili itong isang iconic cultural landmark. Banta ng pagkawala? Sa kasalukuyan, unti-unting bumababa ang bilang ng mga Ifugao na nagpapatuloy sa tradisyon ng pagsasaka sa terraces dahil sa modernisasyon at urbanisasyon. May mga organisasyong nagsisikap na protektahan at mapanatili ang Banaue Rice Terraces bilang isang cultural heritage site. Isipin mo, ginawa ito ng ating mga ninuno mahigit 2,000 taon na ang nakalipas, gamit lang ang kanilang husay at lakas ng kamay. Paano nila ito nagawa? Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.